It is always our devotion, and we must remember her desire. We offer, she receives. And let us always remember our devotion to her, and her desire is to lead us, is to bring us, is to point us to Jesus.
Dahil siya'y mahal ng Diyos, inakyat siya sa langit. At dahil siya ay ating ina, nagkakaroon siya ng pagpapakita, apparition, sapagkat sa paanan ng krus, inibigay tayo ni Jesus bilang mga anak ni Maria. At sa kanyang mga apparition, iisa lang ang tema ng kanyang mensahe. Una, magsisi sa ating mga kasalanan, bumalik sa pagmamahal ng Panginoon. At pangalawa ay pagdarasal. Ngayon, ang ating patron ay tinatawag nating Nuestra Señora de los Desamparados. Yan ang isa pang mukha o aspect ni Maria, isang ina na nangangalaga sa mga inaapi, sa mga nauulila.
Kaya kung ang debosyon natin sa ating mahal na patron ay tunay, hindi sapat ang mga nobina, hindi sapat ang misa, mahalaga rin na isabuhay natin ang kanyang mensahe. Ipaglaban ang mga nangungulila, gabayan ang mga taong naliligaw ng landas.